Una sa lahat, ilang lugar lubog pa rin sa bahang dala ng Bagyong Carina at hanging habagat. Sa Antipolo, marami ang hindi pa rin nakakauwi. Ang ilan, tumirik pa ang sasakyan sa baha. Ganyan din ang sitwasyon sa ilang bahagi ng CAMANAVA. Kailangang patayin ang kuryente para iwas disgrasya. Sa Maynila, maraming residente pa rin ang nananatili sa mga evacuation center. Ang latest sa mga sinalantang lugar ng bagyo at habagat, ihahatid ngayon na.
Ngayong July twenty-five, kasama ang buong pwersa ng News five, narito na ang mga umaaksyong balitang hatid ng Frontline sa Umaga. Signal number one, nakataas sa probinsya ng Batanes dahil sa Typhoon Carina. Pero malaking bahagi ng Luzon, di pa rin ligtas sa matinding ulan dahil sa pinaigting na habagat. Kailan na nga ba lalabas ang bagyo? Mga sakay na rescuer at mga residente sa tumaob na rubber boat sa Marikina kagabi, natagpuan na kaya? Ilang pangunahing kalsada sa Metro Manila at Rizal nananatiling lubog sa baha nitong magdamag dahil sa ulang dala ng habagat. Mga commuter at motorista, pahirapan ang pag-uwi. Tatlong tulay sa Pasig, tinamaan ng inanod na barge. At alamin kung paano makakapaghatid ng tulong sa mga kapatid nating sinalanta ng Bagyong Carina at habagat.
Simulan po natin ang ating balitaan sa nakikita niyong live na kuha. Briefing po yan dyan sa Presidential Security Command Center sa Maynila kung saan pinangungunahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang uh, meeting na yan.
At bukod po sa mga national agencies, eh, present din po sa briefing na yan ang mga kinatawan ng mga local government unit na lubos na apektado ng mga pagbaha at ulang dulot ng habagat at ng Typhoon Carina.
Sa ngayon po ay nakalabas na ng Philippine Area of Responsibility ang typhoon. Maya-maya po ay susubukan natin makahingi ng update sa briefing na yan.
Samantala, tulad nga po ng ating nabanggit, nakalabas na ng Philippine Area of Responsibility ang Bagyong Carina.
Pero nakataas pa rin ang signal number one sa Batanes kaya magdadala pa rin ng pag-ulan na may kasamang malakas na hangin ang bagyo.
Tuloy rin ang epekto ng hanging habagat sa Metro Manila at iba pang karatig probinsya. Para sa ibang update sa panahon, makakausap natin si PAGASA Weather Specialist Veronica Torres ngayong umaga. Good morning, Veronica.
Magandang umaga din po sa inyo, pati na rin po sa ating mga taga-subaybay.
Veronica, tumigil na yung ulan dito sa uh, Manila, pero ano-ano ba yung mga probinsya ang nakaranas ng pag-ulan ngayong araw?
Sa ngayong araw, meron tayong nakataas na heavy rainfall warning. Released yan by National Capital Region, P R S D. Naka-orange warning pa rin tayo sa may Zambales, Bataan. Yellow warning naman sa Tarlac at Pampanga. Inaasahan yung light to moderate winds, occasionally heavy rain sa Laguna at nakakaapekto na ito sa ilang parte or sa Bulacan, Metro Manila, Nueva Ecija, Cavite, Batangas, Rizal at ilang parte ng Quezon po.
Okay, Veronica, kanina banggit natin, no, signal number one pa rin sa Batanes. So, expect ba natin magdadala pa rin ng pag-ulan doon sa probinsya? Ano yung mga dapat paghahanda dyan?
Po kung sa may Batanes naman, wala naman na tayong nakikitang heavy rainfall na posibleng maidulot nitong si Carina sa may, um, Batanes, Babuyan Islands area. Although, mapapag-ibayo pa nga nitong ni Carina yung habagat, so asahan pa nga rin natin maulan western section ng Luzon po.
Hanggang kailan yung binabanggit mo lang na uh, magiging maulan pa?
So nakikita natin na posibleng maging maulan pa kung dito sa Metro Manila ang ating, um, pagtaya ay posibleng maulan today, tomorrow, maulan pa rin. Pero hindi kasing lakas ng ulan ng mga nung Monday to Wednesday. And then weekend, improving weather na po tayo.
Kayong, alam ko paulit-ulit kahapon yung, ref, yung reference ng mga tao doon sa experience na para daw itong Ondoy, pero ang PAGASA may paliwanag dito na parang hindi siya dapat i-compare at may dapat tamang basehan, halimbawa doon sa amount ng ulan or kung ilang araw ito. Pa- pwede bang paki-explain sa amin?
Opo, so etong si Ondoy kasi, in a span of a short time, like six hours, nakabuhos ito ng around three hundred millimeters na mga pag-ulan. Kung i-compare kasi natin ito, napakalaki nun in six hours. Although, nung twenty-three, naka-record ng two hundred plus millimeters of rain itong Quezon City natin na Science Garden Quezon City. Ayun naman ay for twenty-four hours. So ngayon, tinitingnan natin yung data natin for July twenty-four kung gaano ba karami yung naibuhos na ulan nitong si Uh, habagat, enhanced by Carina. So titingnan natin kung ayun ba ay masusustain yung ga- ganong klase katulad ng kay Ondoy.
Pero kasi yung, yung iba nating kababayan, may sinasabi sila na yung ngayon lang sila binaha. Halimbawa, dun sa Maynila or yung ibang lugar sa Novaliches. Bali, iba-ibang factors yan, not necessarily because of yung amount ng rainfall. Veronica.
Opo, tama po kayo. Marami na din kasing pwede naging factor like uh, masyado ng congested yung area or pwede nagkaroon ng problema sa mga drainage. So titingnan din natin yung um, data natin compared sa ano bang meron sa lugar po nila.
Veronica, habol lang ako ng tanong, ano? Meron pa ba tayong binabantayan na sama ng panahon uh, sa pagtatapos ng Hulyo hanggang sa pagsalubong natin sa Agosto?
Sa ngayon naman ay kung next three days, kasi hindi natin agad masasabi kung may bagyo hanggat hindi pa natin nakikita siya sa ating satellite image, yung um, mga signature niya. Pero for now, wala naman tayong namomonitor low pressure area man or bagyo sa loob or malapit sa P A R.
Okay. Maraming salamat kay Pag-asa Weather Specialist Veronica Torres. Samantala, suspendido ang klase sa ilang lugar sa bansa ngayong Huwebes, July twenty-five dahil sa pinagsamang epekto ng Bagyong Carina at habagat. Walang pasok sa lahat ng antas, mapa-public o private sa Camarines Sur, La Trinidad sa Benguet at Baguio City. Kasama naman ang opisina ng gobyerno sa walang pasok sa Metro Manila, Region four A o Calabarzon, Region three o Central Luzon, maging sa La Union at sa probinsya ng Pangasinan. Tuloy pa rin ang operasyon ng basic at health services at disaster response.
Umakyat na sa labing apat ang naitalang nasawi dahil sa masamang panahong dala ng Bagyong Carina at hanging habagat. Walo sa bilang na yan ay kumpirmado. For validation naman ang anim pang kaso bukod sa mga nasawi. May dalawa ring naitalang nasaktan dahil sa maulang panahon. Dalawa rin ang naitalang nawawala. Lagpas isang milyong Pilipino na ang apektado ng Bagyong Carina at habagat. Higit fifty-one thousand na individual ang nananatili na sa mga evacuation center. Pumalo naman sa nine point seven million pesos ang halaga ng pinsala sa agrikultura habang nasa seven hundred ninety-three thousand na ang pinsala sa infrastruktura.
Samantala mga kapatid, tumaob ang isang rubber boat na may sakay ng mga rescuer at residente sa gitna ng rescue operations sa Marikina. At para malaman natin ang lagay sa Marikina ngayon, makakausap natin si Mayor Marcy Teodoro. Magandang umaga, Mayor Marcy.
Uh, magandang umaga, Andre, at sa mga nanonood at nakikinig sa atin.
Mayor, nahanap na po ba itong mga sakay ng tumaob na bangka at ilan po yung uh, mga nasawi dito?
Uh, ang nakakalungkot, meron pa tayong mga hinahanap na, na kasama doon sa tumaob na bangka hanggang, uh, hanggang ngayon. Bine-verify ko pa ngayon uh, pati yung uh, bilang ng aktual na, na, na nasagip. Ano? Kagabi ay meron dalawa, uh, tatlo, apat na tayong nakuha. Eh ngayon ay talagang uh, meron pang ibang hindi nakikita. Uh, in-expand natin yung area na kung saan nag-search uh, tayo dahil hindi naman maaaring uh, nanatili na lang sila doon sa area yun kung inanod man sila. Uh, sila ay nasa may bandang Pasig o, sa, uh, o kaya nasa coastal area nung papuntang Laguna de Bay. Kaya nandun tayo ngayon sa area na yun ngayon.
Hmm. Mayor, kahapon po, nagreklamo yung mga residente na walang kuryente sa evacuation sites, yung mga nailikas po. Nasolusyonan na po ba ito at uh, kamusta na po yung mga evacuees natin?
Correct. Correct, oo. Uh, kagabi, uh, bago maghating gabi, ay uh, sa pakipag-ugnayan natin sa Meralco, uh, na-energize naman ito. Uh, hanggang kaninang madaling araw, uh, meron namang mga kuryente. Napakahirap nga nung naging kalagayan kagabi dahil nga kung kailan naman uh, uh, nasa mga evacuation center ang marami nating kababayan dito sa Marikina, three thousand one hundred eighty-nine individuals. Uh, pinaka, isa to sa pinakamataas na ano na naitala natin, limang libo mahigit na mga na mga pamilya ang nasa evacuation, maliliit na bata, matatanda, ano. Uh, nasolusyonan ng ano uh, maghahating gabi na uh, sa tulong na rin ng ating ano ng Meralco.
Mayor, balikan ko lang po yung na, natanong ko kanina. So, naghahanap po po tayo dun sa mga uh, yung tumaob po na bangka. So, wala pa po tayong bilang kung may nasawi. May balita na po ba tayo kung uh, may mga nasawi po dun sa mga sa tumaob po na bangka?
Andre, hindi namin masabing may na, nasawi o dahil wala pa tayong actual o physical uh, confirmation.
Okay po.
Uh, kanina may mga report sa akin na nalunod.
Mm.
Uh, uh, bine-verify namin yung identity pero mukhang hindi yung kasama dun sa mga sa rescue and dahil yung mga nalunod na nakita dun sa may barangay uh, Tumana. Uh, ito yung uh, barangay bago dumating yung area kung saan uh, tumaob yung bangka.
Mm.
Ito naman sa barangay Santo Niño. Kung uh, dito tumaob yung bangka, uh, anurin ito papunta downstream uh, dun sa barangay Barangka, papunta sa Pasig, uh, Pasig River.
Mm.
Uh, okay.
Mayor, kahapon po, yeah.
Yes, Andrea.
Kahapon pa po natin narinig yung hinahalin tulad po, lalo na yung kasagsagan ng uh, bagyo po ng Ondoy at uh, mga naapektuhan po dyan sa Marikina. Ano po yung, uh, paano nyo po ihahalin tulad ito pong bagyong Carina doon po sa nangyari po nung sa Ondoy, dyan po sa Marikina, mula po sa perspektibo nyo?
Uh, prospectively, uh, sa Marikina, tinitingnan namin yung rainfall count. Eh. Sa Marikina, nung Ondoy, nasa two hundred twenty millimeters yung rainfall count na naranasan namin dati. Uh, kahapon, nasa two hundred eight ang rainfall count. Yung Ondoy, six hours uh, uh, umulan, uh, malakas, uh, tuloy-tuloy, uh, tuloy-tuloy. Ito, sa, sa kahapon, sa Carina, more than eight hours yung aming naranasan. Ano? So, Uh, maaaring yung data ng ginagamit ng PAGASA nationwide, uh, cumulative, cumulative, ano? Kaya ito sinasabi namin, ito yung data na meron kami dito, localized uh, data. Kaya nga sinasabi namin sana uh, uh, mabahagi ng kami ng data ng PAGASA, pati yung forecasting, maituro sa amin, yung technical assessment na ginagawa uh, nila. So we could uh, plan, plan well and uh, uh, proactively Uh, magawa namin ahead of time yung mga kailangan natin. Uh, lalo na ngayon sa rehabilitation, ang drainage uh, system natin dito sa Marikina, tulad nung nangyari nung, ayon na rin doon sa nangyari nung Ondoy at uh, Ulysses, ay binago natin yung water carrying capacity nito. Uh, nakabatay ito doon sa data meron na tayo doon sa Ondoy. Nakita namin kahapon parang uh, habagat nga lang ito eh. Uh, mm. Tapos meron na merong uh, typhoon. Uh, eh yung Ondoy talagang super typhoon eh. Hindi pa nga to super typhoon eh. Uh, kaya nag-iiba. There's may new normal eh. Kaya tingin ko importante na ma-analyze mabuti at magamit yung mga data na nakukuha natin ngayon uh, by the experts scientifically, ano, uh, para we could, uh, pag nag-rehabilitate tayo in terms of drainage system, uh, in the establishment, construction of pumping stations along the Marikina River. Ang Marikina River uh, is a critical to, hindi lang naman sa amin dahil ito daanan din ng tubig galing sa Quezon City, yung mga creeks na connecting from, from Rizal, Cainta, Lower Antipolo. Pag binaha, may nag-overflow Marikina River, affected din yung adjoining, uh, adjoining areas natin.
Mayor, maraming salamat po. Ingat po kayo. Ha. Marikina Mayor Marcy Teodoro.
Salamat, salamat Andre.
Sa kalsada na nagpalipas ng magdamag ang ilang motorista sa Antipolo na hindi pa rin makadaan dahil sa baha. Ang ilang tutulong sana sa mga stranded, hindi rin daw makatawid. Live mula sa Marcos Highway, nasa frontline ng balitang yan si Ian Suyu. Ian, ano bang sitwasyon dyan? Gaano karami yung mga stranded pa?
Ruth, sa ngayon nga medyo problemado pa rin yung ilang mga motorista dahil mabagal pa ang traffic. Bunsod yan ng pagbaha dito sa westbound ng Marcos Highway mula yan kagabi pa.
Pa rin ang baha sa Marcos Highway sa Antipolo, kaya't lahat ng motorista pinroblema kung paano makakatawid sa highway at makakauwi sa kani-kanilang mga bahay. Si Roy na galing Cainta, naabutan namin kinukumpuni ang motorsiklo. Nasira kasi ang makina ng motor niya matapos mababad sa tubig baha. Problema tuloy niya kung paano makakauwi sa Baras.
Eh, itinulak ko sa may baha kasi masyado malalim. Then, bigla may dumaan na kotse, ragasa, ngayon, sabuyan ng tubig yung ano, buong motor ko. Then yun, bigla na lang siya hindi nag-start.
Si Gerson naman, apat na oras nang tinutulak ang motorsiklo kahit abot bewang na ang baha. Galing pa raw siyang Quezon City at pauwi na sa Baras, Rizal.
Sir, medyo matagal humupa yung tubig eh. O tsaka kanina pa kami dyan, mga alas onse. Anong oras na oh. Eh, kung di susuong, wala. Baka hindi makauwi. May naghihintay pa.
Ang magkakamag-anak namang ito, susubukan sana i-rescue ang kasamahan raw nilang stranded ang sasakyan sa mataas na baha. Pero nang makitang hindi humupa ang baha, tila napaatras sila.
Alas singko pa ng hapon. Oh, eh, kaya po ngayon nung paandar na ayaw nang umandar kaya punta namin. Titingnan nga namin kung makakalusot na para makabiyahe, makauwi na.
Bukod sa Marcos Highway, binaha rin ng ilang parte ng Antipolo. Inabot ng gabi ang rescue operations ng Antipolo L G U at P N P para siguraduhin walang natrap ng mga residente. Sa subdivision ngang ito, hanggang dibdib na ang baha dahil sa lakas ng ulan. Nakadagdag sa pagtaas ng tubig ang Marikina River na malapit lang sa kanila. Hindi bababa sa tatlong daang bahay ang apektado at agarang inilikas ang mga residente sa evacuation center.
Medyo mahirap nung una kasi na-delay yung medyo natagalan yung pag-rescue kasi malalim nga tapos yung biglaan yung baha. Ito, sumabay yung pagbukas ng Marikina River. Pumasok sa amin dito sa subdivision yung tubig sa Marikina.
Umabot naman sa dalawang daan at limampung pamilya ang inilikas. Inaalam pa kung magkano ang kabuuang halaga ng mga nasirang ari-arian dahil sa pagbaha.
Ruth, sa ngayon nga medyo mabagal pa rin yung daloy ng trapiko dito sa westbound. Yan ay dahil yung mga motorista ay nag-hesitate kaya na- nasasakop nila yung isang gilid, no? Hindi nila matansya kung gusto na ba nilang lumusong o hindi pa dahil nga patuloy pa rin ang pagbaha dito sa lugar. Sa ngayon naman, medyo nakikita na ang araw at sana nga daw eh magtuloy-tuloy na at humupa na ang baha ayon sa mga motorista. At yan ang latest mula dito sa Antipolo. Balik sa'yo.
Maraming salamat, Ian Suyu.
Bahagya ng humina ang pagulan sa Maynila pero nananatiling lubog sa baha ang malaking bahagi ng lungsod. Live mula sa Quezon Boulevard, nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel. Dave, anong lagay dyan?
Jess, panakanakang malakas na ulan na lang ang nararanasan natin dito sa Maynila mula kaninang madaling araw. Kasalukuyang nag-iikot ang Manila D R R M O para alamin ang mga kalsada sa lungsod na lubog pa rin sa baha.
May halong kaba sa mananahing si Nelson habang isa-isang iniakyat ang mga makina at ibang gamit nila sa silong ng isang mall sa Recto Quezon Boulevard sa Maynila kahapon. Mabilis na nalubog sa baha ang Quezon Boulevard Underpass sa gitna ng matinding ulang dala ng habagat na hinila ng Bagyong Carina. Ayon kay Nelson, walang atubili silang nag-empake matapos abisuhan ng mga otoridad.
Sabi kasi nung engineer, ah, hindi na raw kaya ng pump. two P M yata. Maglipit na kayo kasi hindi na talaga kakayanin eh. Talagang ano, mabilisan. Pagod na pagod kami.
Sa gitna ng paghahakot, nagbalik daw sa kanya ang karanasan nang nalubog din sa tubig ang underpass noong Bagyong Ondoy, higit isang dekada na ang nakalipas.
Umiidlib lang kami ng konti. Hindi po pwedeng matulog dito. Alam mo naman, Recto to. Isang idlap mo lang, maaaring mawala yung mga gamit namin.
Ayon sa Engineering Department ng Maynila, kung tuluyan mang humupa ang tubig dito sa Quezon Boulevard Underpass ngayong araw, mag-i-inspeksyon muna sila bago hayaang pabalikin ang mga tenant tulad nila Nelson dito sa underpass.
Hindi pa po, hindi pa po natin pwede advice kasi nakabukas po yung pump. Baka ho may mga grounded dyan, may mamatay naman po. Kaya ho, inaano muna ho, kiniklear muna ho namin lahat yan.
Mayat maya rin ang pagsaway nila sa mga kabataang naliligo sa naipong baha.
Yung mga bata, bawal po tayo mapaligo kasi dyan eh. Uh, alam niyo naman, delikado yan. Hindi naman hong tubig, ano yan, uh, dagat. Alam niyo naman po, leptospirosis, kung ano pa ho ng mga sakit dyan. Yung mga, alam niyo na, sa, galing sa mga dumi.
Kaninang madaling araw, abot gutter pa rin ang baha sa ilang bahagi ng España Boulevard. Gayon din sa Taft Avenue, malapit sa United Nations Avenue. Sa huling tala ng city government, higit two thousand eight hundred na pamilya ang nananatili muna sa evacuation center sa Maynila. Kabilang sa mga lumikas ang sesenta y sais anyos na si Vina. Sinuong niya ang gabaywang na baha sa Sampaloc habang akay-akay ang anak.
Takot na takot nga ako, sir. Baka, bakit, baka hindi ko na ano, maano, makaya.
Jess, sa ngayon, humupa na ang tubig dito sa Quezon Boulevard Underpass. Binuksan na sa mga motorista ang parehas na lane matapos ang isinagawang flushing operation para linisin ang kalsada. May mga pulis na nakabantay dito, pati mga enforcer para magmando ng trapiko. Jess.
Maraming salamat, Dave Abuel.
Susunod, ilang dam sa Luzon sabay-sabay nagpakawala ng tubig kahapon. Level ng tubig at sitwasyon ng baha sa mga kalapit na lugar, kukumustahin natin live.
Ilang lugar ng Valenzuela lubog pa rin sa baha. Supply ng kuryente pinutol na muna para maiwasan ang disgrasya.
At mga residente sa Metro Manila, kanya-kanya na ng diskarte para lang makatawid sa matinding baha. Yan at iba pang mga balita at impormasyon sa pagbabalik ng Frontline sa Umaga.
Umapaw na ang La Mesa Dam kahapon dahil sa patuloy na buhos ng malakas na ulan bunsod ng super typhoon at ngayon typhoon nga na, si Kar- na Carina at ng habagat. Para sa update dyan at sa level ng iba pang dam, makakausap natin sa kabilang linya ang hydrologist ng PAGASA ni si Edgar de la Cruz. Magandang umaga, Sir Edgar.
Ah, magandang umaga rin po sa inyo, sir.
Okay, Sir Edgar, unahin na muna natin ano, sa La Mesa Dam. Kumusta ho ang level ng tubig dyan? Umaapaw pa rin po ba?
Ah, as of eight A M po, ang elevation ng La Mesa is eighty point one three. So, hindi na po siya umaapaw kasi yung kanyang spilling level is eighty point one five.
Mm-hmm.
Ang present elevation niya kaninang eight A M is eighty point one three.
Mm-hmm. Pero doon sa nangyari nga po kagabi, ano na pag-apaw ng tubig dyan sa La Mesa Dam, ano-anong lugar ho ulit yung mga naapektuhan?
Ah, yung tong pong Fairview, yung ating etong sa may ah, Valenzuela and Malabon.
Mm-hmm. Pero by now kaya, sir, uh, nag-subside na yung epekto niyan dun sa mga affected areas?
Ah, malamang sir, kasi kagabi medyo wala na tayo masyadong naranasan na malalakas na pag-ulan.
Mm-hmm.
Malamang mga nag-subside na rin yung tubig sa Tullahan River.
Okay. Pero ngayon, sir, ano pa ho yung ibang dam na binabantayan natin, particular dun sa kanilang level ng tubig? Meron pa bang mga kailangan close monitoring pa rin?
Ah, ito pong Ipo Dam, ah, may naka-open po silang one gate, ah, zero point three meters yung height niya. Kasi medyo mataas yung elevation niya kahapon. Medyo ibababa nila to ng one hundred one, malamang mga one hundred one bago nila ito i-close.
Mm.
Then, ang isa pang i-monitor po natin, itong Binga, kahapon po kasi, nag-close sila ng mga three twenty P M kahapon. Nag- Nag-terminate sila ng discharge.
Mm-hmm.
Pero kanina pong umaga, mga six six A M, nag, nag-abiso sila uli na magbubukas sila mamayang twelve noon.
Okay.
Opo, kaya medyo pinag-iingat uli natin yung mga tao dyan sa may, sa may part ng Benguet.
Okay. Para linawin lang ho natin, para din sa kaalaman ng ating mga manonood, yung isa pang gate na nakabukas sa Ipo Dam at ito nga isang bubuksan mamaya sa Binga Dam, ano, ano yung posibleng maging epekto ho nito?
Opo. Ah, medyo maliit lang din naman yung ah, kanilang ibubuksan, mga point five meters. Kaya lang siyempre pagka nakabukas yan, medyo ang current natin sa mga sa ilog na dadaanan yan, medyo bumibilis.
Mm.
Kaya binibigyan natin ng babala yung mga tao na magkaroon sila ng ah, pag-iingat dyan sa, sa river na dadaanan ng tubig ng Binga.
Okay, maraming maraming salamat po again, Ginoong Edgar de la Cruz, hydrologist ng PAGASA.
Sa Valenzuela City naman, pahirapan ang pagdaan sa ilang kalsada dahil sa baha. Kinailangan ding putulin ang supply ng kuryente para maiwasan ang disgrasya. At live mula sa Valenzuela, nasa frontline ng balitang yan, si Hannibal Talete. Hannibal, kamusta na ang sitwasyon dyan?
Andre, humuhupa ng baha pero nag-iwan ito ng makapal na putik sa kalsada at mga bahay sa Marulas sa Valenzuela. At uh, ito nga ay matapos ng dala ng uh, matapos ito'y ulanin, dala ng uh, bagyong uh, Carina at ng habagat. Kanya-kanyang limas ng tubig ang mga residente ng A. Fernando Street sa Barangay Marulas, Valenzuela nang madatnan namin kanina. Kasama sila sa mga naapektuhan ng baha matapos umapaw ang ilog sa Tulyahan uh, kahapon. Lubog din ang maraming kalsada kaya maraming pauwi na sana ang stranded. Hindi na nakipagsapalaran ng ilang jeep na biyaheng Navotas dahil sa taas pa rin ng baha. Ayaw daw nilang tumirik lang ang kanyang sasakyan. Nagmistulang napakahabang parking area ng mga sasakyan ang ilang kalsada ngayon. Higit dalawang kilometro ang haba ng mga sasakyan papunta ng Bulacan. Hindi pa rin makatawid ang mga sasakyan dito dahil sa hanggang bewang ang tubig sa kalsada sa bahagi ng dalandanan. Bukod sa baha, problema rin ng ilang residente rito ang kawalan ng kuryente. Pinutol muna ng, ang supply ng kuryente para hindi na magdulot ng uh, disgrasya, lalo't lubog sa tubig ang maraming bahay. Kahit walang kuryente, tuloy pa rin ang negosyo ng ilan dito, Andre. Andre, sa ngayon, pasilip-silip yung araw pero pabugso-bugsong ulan ang nararanasan ngayon dito sa bahagi ng CAMANAVA area. Andre?
Maraming salamat, Hannibal Talete.
Mga kapatid, tuloy-tuloy lang ang paghahatid namin ng balita at impormasyon dito sa Frontline sa Umaga.
Para sa ating mga kapatid, bukas po ang Alagang Kapatid Foundation para sa inyong tulong sa mga naapektuhan ng habagat at Bagyong Carina.
Maaaring magpadala ng donasyon sa aming mga bank accounts sa B D O, Metrobank at maging sa B P I.
Pwede rin pong iscan ang Q R code na naka-flash sa inyong screen para sa inyong digital donations. At yan ang mga impormasyong dapat ninyong malaman.
Mga balita para sa may alam at may pakialam.
Kami ang inyong mga kasangga sa Frontline sa Umaga.